Hmm. Tayo, no? Noon kami kasi hindi nagtayaan. Puro bardagulan lang kami noon eh. Busi sila ngayon naghahagadan, oh. So yun guys, tayo ay may pupuntahan ngayon na isang event ko, <laughs> event, event ng mga nanay dito sa amin sa Bontog. Dumayo silang kumain. Di ba naalala nyo may vlog kami? Naligo kami doon sa ilog. Hindi raw kami nag-aya ko, nag-set up din sila. So malayo pa nga eh. May nakikita. Ayan sila, o oh, naandyan na sila. <laughs> Hindi na, hindi ko naabutan sila. <laughs> Ayun na yung pinagkainan nila. <laughs>
Ay, pareho na tayo. Oh! Oh, dali! Oh! Hindi!
Ayan pala sila, nagsayaan din pala sila kanina. Ayan yung mga kananay ng Bontog, oh. Meron silang dalawang bisita. Hmm. Oh, nung ako'y dumating, inaghabulan sila. <laughs> Guys, kasi may payong ako kasi nga, umuulan ngayon, umaambon. Pinuntahan ko lang sila dito kasi sabi nila nung kami may vlog kami, hindi raw nag... Aba, oh, abot hanggang doon ang taya, no? Noon kami kasi hindi nagtayaan. Puro bardagulan lang kami noon eh. Busi sila ngayon naghahagadan, oh. Tia Ule, Tia Juliet, Elena, Kaka Ised, Tilili, si Annalyn at saka si Eden. So, Nanay Ised hindi makasali kasi matanda na, oh.
Ay, kaya na ano na ano. Alay kumare, may tubig pa ako na punta kayo.
So, tingnan natin kung ano yung mga pagkain nila. <laughs> Dito yung pagkain. Wala na silang pagkain. Ayan, Coke.
Ay, kunti lang ang iwa, pinakamababa na kayo na yan. Huwag ako. Ay, ay, yung pagkitap na ito, hey.
Hindi pala kasali ang Nanay Isid. Ito yung bisita nila, oh.
Bawal na matanda yan!
Hindi kasali ang senyor.
Ano mga tayain mo, ari tatlo?
Tayo, talo-talo pa ko.
Wala nga kami. Puro small na ako. Sabi ko, sabi ko, magdala ng X L. Mga tisa din nagpatid ko dahil.
Hindi naman talaga ako kasama sa kanilang liguan na to, so sumunod lamang ako para i-vlog sila. So ito ngayon ang ilog adventure ng mga...
Dalaga!
Sige, kakat na lang muna eh. Hanggang doon na lang, hanggang doon. Sabi ko na nga ba eh. Dapat kinuha mo din yan para may bloopers.
Bagong dalaga ng bunto.
Ah, doon na kayo, upo muna.
Bagong dalaga ng bunto.
Oh, doon na. Oh, ready na kayo ha. Okay lang, play mo. Kakat na lang yan.
Bagong dalaga ng bunto.
Hindi ko naman na pinaban.
Naka-play na. One, two, three, oh.
Bagong dalaga ng bunto.
So thank you for watching. See you on my next video. Ako nga pala si Daddy Rai. Bye for now. Love, love, love. Love, love, love.
Love, love, love!
See you!
See you!